Ay, mahal.
Ay, mahal. Mahal, pasensya ka na. Medyo traffic kasi.
Wala yun. Okay lang yun. Miss na kita eh.
Miss din kita eh. Pala, mahal. Inayos ko na yung plano natin sa kasal. Yung pinapagawa ko pala sa'yo na ayos mo na ba yung sa designer?
Oo, nagpa-schedule na ako next week ah.
Mami, sino po yan?
Mami? Kanino anak ba yan?
Ah, yun nga yung sasabihin ko sa'yo eh. Anak ko sa una kong asawa.
Anak? Ano ka ba, Yuki? Sa tinagal-tagal natin, ngayon mo lang sinabi.
Mahal naman. Pwede naman natin pag-usapan to eh.
Alam mo naman, ilang buwan na lang ikakasal na tayo.
Hindi naman makaka-apekto sa atin yan eh. Pwede ko ibalik sa papa niya yan kung ayaw mo. Hindi mo siya tanggap.
Alam mo, mas mabuti pa. Huwag na lang natin ituloy yung kasal.
Nakita mo yung ginawa mo? Gan nakita mo? Nakita mo? Pahamak ka! Di ba sinabi ko sa'yo, huwag kang lalabas ng kwarto, ha? Tanga ka! Manang-mana ka sa papa mo!
Yuki! Ano ka ba naman? Rinig na rinig yung boses mo sa kwarto.
Nakikialam. Ba't pa nakikialam ka? Anak ko yun eh.
Pwede mo naman pagsabihan ng maayos yung bata eh. Huwag mong pagalitan ng ganyan.
Mamagaling ka masyado! Eh, tanga tong batang to eh. Tingnan mo! Wala na kami ni Francis. Hindi na tuloy yung kasal.
Walang kinalaman yung bata. Walang kasalanan siya.
Pahamak to eh. Alam mo yun, pabigat ka sa buhay ko. Babalik kita sa papa mo walang kwenta. Alam mo ba, wala akong pagmamahal sa'yo kahit na konti! Tuwing nakikita kita, alam mo sino nakikita ko? Yung tatay mong walang kwenta! Kaya gusto ko, ibalik ka lang sa tatay mo. Mahirap ka sa daga! Mga walang kwenta!
Baby, pagpasensyahan mo na si Mami ha. Pagod lang si Mami. Ano ba tong buhay na to? Wala namang trabaho. Oh, sino ba yan? Sige, pasok! Oh, ba't kayo nandito? Tama pa yung bata. Hindi yung gamit.
Ikaw na muna bahala sa anak mo.
Bakit sa akin?
Alam mo, nung wala na akong mapakain dito, magdadala ka pa ng pabigat.
Eh, etong lintik na anak mo eh. Manang-mana sa'yo, pahamak. Ni simpleng instructions, hindi man lang marunong makinig. Alam mo ba, hindi natuloy yung kasal namin ni Francis dahil dito sa batang to?
Ikaw kasi, inuuna mo pa yung pangkikiringking mo. Yung panlalaki mo. Kaya huwag kang magbana dyan sa nanay mo, ha?
Eh, ba't naman hindi ako kikiringking? Ano naman mag-stuck ako katulad mo? Anong gusto mo? Hindi umusad yung buhay ko? Ha? Malugmok ako katulad mo?
Basta ito tatandaan mo, hindi ko mabibigyan ng magandang buhay yan.
Eh, bahala na kayong dalawa sa buhay niyo. Basta ako, deserve ko magkaroon ng magandang buhay. Bahala na kayo. Alis na ako.
Mama, huwag mo iwan.
Sige na. Ayusin mo yung gamit mo. Alis pa sa kwarto.
Anong ginagawa mo dito? Diba sinabi ko, hindi na natin ituloy yung kasal?
Mahal naman. Hindi mo ako iwan. Patawarin mo na ako. Ayusin natin to, please.
Yuki, kilala mo ako. Kung gaano ako kabait sa'yo. Di sana nung una pa lang, sinabi mo na na may anak ka.
Mahal, natatakot lang naman ako eh. Ayoko masira yung relasyon natin eh. Tumitsyempo lang ako.
Alam mo, naiintindihan ko naman yun eh. Naiintindihan ko yung sitwasyon mo. Yung ayaw ko lang yung pinagluloko ako. Yuki, sa tagal-tagal natin, dapat wala tayong tinatago sa isa't isa.
Mahal, pangako, simula ngayon, aayusin ko na. Wala na ako inilihim na kahit ano sa'yo.
Basta Yuki, ayoko talaga na ginagawa kong tanga. Ayoko yung sinungaling. Basta Yuki, papangako mo sa akin na maging totoo ka sa akin.
Oo, mahal, pangako.
Sige, ituloy natin yung kasal.
Talaga, mahal. Salamat.
Ah, Pia, kailangan manguha ka ng wallet, ha?
Ayoko po kasi mali po yun.
Pag hindi mo ginawa yun, hindi ka namin papakainin at papalayasin ka namin sa bahay.
Tumingin ka nga sa akin yung bata ka. Sundin mo yung pinapagawa namin sa'yo, ha? Pag hindi mo ginawa yung mga gusto namin, matutulog ka sa labas. Naintindihan mo ko?
Opo.
Ito, di ba? May lalaki doon. Ayun, oh, nakatayo. Nakikita mo, ayun, nakalabas yung wallet niya. Kunin mo yon para may pangkain tayo. Ha? Naintindihan mo ko?
Tara na.
Sige na.
Oo, sige.
Yung wallet ko. Uy!
Sorry po, kuya. Gutom na gutom na po kasi ako. Hindi pa po ako kumakain.
Ba't mo kasi ito ginawa? Di mo ba alam na masama to?
Kuya, tulungan niyo po ako. Ginagamit po ako ni Papa sa masama.
Loko talaga ng papa mo, no? Ginawa ka pang hanap buhay? Sige, ako nang bahala sa'yo. Tutulungan kita.
Sige po.
Tara. Ano be? Nagugutom ka na?
Po.
Wait ka lang dito ha. Kukunin ko yung pagkain na in-order ko. Tsaka yung mama mo, natutulog pa.
Sige.
Ba't nandito ka, ha? Di ba sinabi ko sa'yo labayan mo ako? Hindi mo talaga ako titigilan eh, no? Iniwan na kita sa papa mo, di ba? Di ba sinabi ko doon ka lang, ha? Yung yaman ng asawa ko ngayon, hindi mo pwedeng kunin sa akin yon! Akin lang yun, Bia! Malas ka eh!
Ano ba, Yuki? Lagi mo na lang pinag-iinitan yung anak mo.
Ano kasi ginagawa nito dito?
Sorry. Hindi mo ba alam kung saan-saan to napupunta? Tsaka tinuturuan to magnakaw.
Hindi ko yun alam. Tsaka obligasyon ng ama niya yun. Naalagaan tong batang to. Hindi ka ba masaya? Ha? Ginawa ko lang naman yun para sa'yo ah.
Alam mo naman yung walang kwenta yung ama niya, binalik mo pa. Tsaka isa ka rin. Wala kang kwentang ina. Hayaan mo, may kasama na ako.
Magandang hapon po. Taga DSWD po kami at may natanggap kaming reklamo laban sa pang-aabuso sa bata.
Ito kasi ma'am, oh, pabayang ina. Alam niya naman ng sindikato yung ama ng bata, binigay niya pa. Tsaka yung bata, ma'am, ginagamit sa sariling interes.
Eh ma'am, hindi ko naman po alam na ganun yung tatay ng anak ko eh.
Naku ma'am, eh, kitang-kita naman po na may kapasidad kayo na alagaan yung anak niyo. Pero dinala niyo siya sa gulo. Pasensya na po pero nakakasuhan po kayo ng child abuse, pati po yung dati mong asawa. Tsaka ito pong bata ay sa amin na po muna.
Eh, ma'am, sige po, kukunin ko na lang po siya ulit. Francis.
Di bali, ma'am, kaya ko naman po ako yung bata.
Gusto mo ba yon? Sa kanya ka muna?
Kaya niyo, ma'am, ako na po ako sa bata.
Okay lang ba sa'yo na siya yung mag-aalaga sa'yo?
Opo.
O sige po. Ganito na lang. Isasama po muna namin itong bata at sumunod na lang po kayo sa opisina para sa mga papeles sa pipirmahan niyo.
Sige po. Wait lang ha. Kukunin kita.
Mahal, huwag mo ituloy yung kaso. Kaya ko naman magbago eh. Alagaan ko na yung ano ko. Sige na. Ayoko makulong.
Hindi mo alam kung anong ginagawa ng bata. Dahil wala kang kwentang ina. Alam mo naman ganun yung sitwasyon ng ama niya. Binigay mo pa yung bata. Eh paano na lang kung nagkanak tayo? Yuki, sarili mo lang iniisip mo. Kahit konting pagmamahal mo lang sa anak mo, di mo pa maibigay. Alam mo, itutuloy ko yung kaso. At hindi na rin matutuloy yung kasal. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na lang!